Salamat po sa lugaw kakainin ng bedridden.
Umay ulit.
Maraming salamat po.
Wow. Oh, di ba? Oh, kalalaki oh.
Good morning mga ka-dragon. Ayan, isang magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, for today's episode guys, bali mamimigay kami ng lugaw sa ating mga, ano, mga mamis na hindi nakapagluto ng agahan dyan dahil ano, may estudyante sila. Ayan, pumunta na kayo dito sa aming tindahan. So dahil ano, may nag-sponsor sa amin kahapon ng merienda. So hindi naman namin kaya ubusin. Uh, na-share na lang din po namin yung aming natanggap na biyaya. So thank you so much po kay Ma'am Arlene.
Maraming salamat po,
Yan, thank you po, sa iyong napaka-generous ni Ma'am Arlene.
Tingnan daw. fifteen lang now.
Ayan. With egg yan.
Tagal ko ba ng pinakuluan? So, first customer. Ito na ako ang bago. Sundok pa ako. Para madali.
fourteen.
Bigay bating ha, mga tao ha. Ay, mga tao.
fifteen oh.
Mga
Ay, pangpan lang ito sa kanila, te. Paminta lang.
Mm.
Ilagyan ko dito lang.
Saan na yung nagatanong kanina ay?
Si Sandelse?
Yung bata.
Ay, si Pet.
Pala. Hindi na lang sana. Para ma- Busy lang. Ang tiligay, ikaw magputol ng pano. Ikaw magputol ng itlog.
May sugat kong kamay ko.
Te, libre.
Talaga sa Antiling, laging present.
First come, first serve.
Nag-present eh.
Okay.
Kunana ni G M pa Kunagod ni G M.
Ano, take out?
Inang magsama ako. Wala pa. Kuna magarod
Tayo sama di kwan, swata di kwan nen.
Tanghali nagising.
Ayun na yung kwan. Yung dalawang kambal.
<laughs> Aro, kaswit ako magod mo ni G M. Dawata lang god ni G M mo ito na.
Mm,
Ay, kasi mo sa panag ito.
Ayan, ante. Nakabalot.
Yan, binabalot-balot na nila.
Hati-hati sa kon ha, itlog ha.
Oo, ay, apo.
Ang pato?
Madi ka no, tumakwa, pag magamit na pa yung
Kung gusto mo magkain dito, di pwede rin.
Ah?
Ikaayaw ko, kainin na ni Mara.
Siligaya! Dito Mina. Dito Mina. Maghati
Ah, taga-taga tubig Oo, maghati na.
Mamaya ka na dyan, tita. Dito ka muna.
Ah, mag-upos ako.
Ayun ang kalaban.
Diyan ka sa laban tayo
Ipili ni G M na umaan.
Magsupot ka, ante, magtali ka na lang.
Ata kalaman si Damdam ate. Mga
Napos na.
Kamusta
ka?
Tali ka, oh.
Mm, sinibidbidyo na tayo. Maraming salamat sa lugar.
Good morning ka na kambal eh.
Bukas na naman.
Ayun, magpasalamat
Ah, dapat may magsayaw muna yun.
Ay, sarap ka muna.
Good morning ka kambal. Sa una.
Gandang umaga po.
Magandang umaga po, Ma'am Joanne. Kunama.
Marami, marami nang nabigay si Ma'am Arlene sa inyo mga ubing, ha?
Di ba yung mga
Yung mga matatanda, wala pa.
Ayan, lugaw.
Ma'am Arlene, bigyan mo
Magpunta sana kami noon. Alas Na, alas dos pa lang mag.
ano? Wala ka nada niya.
Tsaka tabayo ulit.
Nakalimutan niya yan sa kasing kagabi. Anong oras niya?
Oo.
Nakabalot na. Ako yun oh. Doon kami ni G J yung lavender.
Thank you,
Hindi na yung
Iwan mo yung cup.
Kunin mo na to.
Iwan na yung cup. Pinagtakal-takalan lang nila. Ata, hindi.
Kuha kayong kalamansi.
Sa may kalamansi dito, ito.
Salamat po sa lugaw kakainin ng bedridden.
Ibaga na pa yun.
Inyam na. Salamat ito mo tamay ah. Bagsak ka na rin ako.
Hey!
At pala yung bagbaga nga
Laro di tuloy mo ta. Alam ko damdamag ko utak ko.
Alay.
Ay, hindi nga ako na, na wala na dyan.
Dahil
Sinala, di ko na.
Paalis-alis ka ka.
At ka tadali ito mo bago tayo patalang kanong may itlogon kuno may busuan. Una, awan itlog nan.
Awan ka ulit itlog nata.
Da.
Hindi ka nga dana.
Atin niya lang atin niya tigas.
Just there, baby.
Ay, daw ka kay Lason.
Kana ba mo ni siya mara doon?
Na?
Ganyan din eh. Amo mga pagmida lang.
Ayan, okay, ang tinigaya.
Ako may ano lang.
Ay, adi mo ta ani nura mo.
Ay, damot anay.
Salamat ah. Marami na.
Ma'am Arlene, sa ulit. Kung may ano.
Sa ulit.
Kung may ulit.
Maraming salamat po.
Ma'am Juan, Ma'am Ligaya, Ma'am April, Ma'am D J, salamat po.
Welcome po.
Dito na kami
Maraming salamat.
Maraming nagbigay.
Uranda mo tatado.
Mas marami ang blessing.
Nakatulog pa yung
Nag-isa na lang ako.
Ha?
Ay, ay. Ay, sa ilalim.
Ante, dito mo dyan.
Kampay. Huwag na lang, ako na magtali.
Huwag mo nang itali kung may tao.
Salamat.
Sige.
Urain ko na man ata ni White.
Yung mga kanay, yung mga katanuran natin.
Ay, oo nga pala.
Ay, no, sila ko.
Tawagin mo sila. Kawawa naman.
Pwede kong ngayon siya, ma?
Um,
Uncle! Oh! Yung mga tanod daw, kunin mo.
Akin na yung Damanok ng sapay.
Ang tanod daw.
Akin pagka mga
Good morning.
Yaman pa'y butog.
Hindi ka pa tada manok mo, dapat itlog mo.
Salamat! Salamat po.
Sige po. Guys! Ubos na yung itlog.
Tapos yung July, ito na yun.
Walang mabiling itlog eh.
May pahabol pa.
Malayo tayo sa bayan. Yung isang tray lang naluto.
Hindi mo natin itlog?
Nate.
Pagtatluin mo eh.
Ay, twenty itlog lang yan.
Parang kakalat.
Punuin mo nga ito, oh.
<laughs> Mating pa yung mainalang maamin.
Kabali mo gaya mo magipangpan mo dati mo.
Rasaw.
Rasaw. Oy.
Kadami namin.
Uray sa, uray sa may
Salamat.
Sige po.
Balin mo makipila?
Hindi ah.
Basta, basta, meron, basta meron pa. Ah.
Basta mayroon. Oh.
Buti naabutan niyo, hindi pa nalagay yung timba ng kilamboy.
Ni balong kano kun siya man.
Niriyan, niriyan kano anti Ligaya.
Dawala sa akin. Dawala daw.
Si Dawala.
Isa ka lang, dalawa.
Dala-dawala.
Maglagay ka nga ng plastic dito para madala ko magpag.
Buti na lang.
Ayun yung ginahintay ni Kuya Amboy eh.
Naku, panglas ng baw.
Dakil pa mo
Dakil mo sa kanina.
Nagdagkal ti saksakadak. Buhon niya tao.
Ha? Di mo pinarasay?
Sagot sa uli.
Akin riyan.
Sagot sa uli.
Malipatangan, bayatat tayo.
Ang klase ka na gados di ano.
One. Bukas meron na naman to. thirty-one pa lang bukas eh. Ay, ngayon pala. thirty-one. Ay, wala. Last na pala ngayon.
Sayang. Nabara pa sa ng buwan.
Ni Ron Ron. Ay, ni Balong.
Habang libre pa.
Oo.
Tanod.
Tanod ka na lang kay?
Oo.
Ah.
Oo.
Sa saan pa tawagin mo tanod yun eh.
Kaya, Ay, malapit-lapit na rin yun.
Kasama ko yun lagi dyan.
Di napasok na namin yun eh.
Kulang eh. Kulang yun. Napuno mo yan.
Ayan ang ating mga ka barangay police.
Dawala. Dawa-dawala.
Ay, pila-pila?
Oo.
Araw.
Hindi tanod ko, hindi ka bigyan, ay, hindi ka magpila.
Pinunta ko si Ano sa loob daw.
Hmm, ganyan eh. Naman, naiban. Dawala nga ron.
Up, sa uli.
Ako may, may busan yung balon.
Malunong na nila. Ba, parang maubusan dito naman na ako. Hindi ah.
Sige kasi dahil yan.
Pwede bang pagwa na kuwan?
Go!
Ay!
May anak pa rin muna, bitbitin muna ng ganyan. Bahala na sila eh.
Ako yung pinakalas na pila ah.
Ito ba,
Sa daw kay Balot.
Salamat.
Senyor pa.
Ay, huli kasi.
Nauna ako? Ako na na.
Nag-aaway na.
Nag-aaway na kasi konti na lang.
Okay guys.
Natatakot baka maubusan. Hindi na si Yun eh. Naubusan na ako ah.
Kita mauda pa, Jay. Sabi kasi kunin mo ko na.
Salamat.
Sige po.
Ay, meron na.
Ay, meron lang kayo.
Salamat ah.
Dapat pala yung malaking ko na yung ginawa ko.
Malaking tawa.
Ano?
Naubos sabi ko, akala ko.
Malunong man di karayan.
Hindi ah.
Habang Habang nagabantay ako ng
Nag habang nagamuni-muni ka na. Ako pa yung last na pila.
Yan yan.
Ako yung last na pila.
Okay.
Kaya nga.
Ako nga dyan mo ako kay Nana.
Igat man, galiliit.
Ha? Ah.
Itong natira sa atin guys.
Basta't na inita yung sikmura nila.
Pagdedilpatan tayo.
Bukas na lang daw ulit. Yung hindi nakahingi, bukas na lang.
Hmm, tayo naman maglugaw guys.
Tira-tira.
Kunti man kasi niluto mo.
Hmm, kadami na nga yun. Wala man tayong malaking kaldero kasi.
Hindi ba puno?
Puno.
Ito.
Dahil nabitin tayo sa lugaw, magkape na lang tayo.
Anong lasa ng lugaw?
Ay, wala ito pa. Isa pa nagkain.
Masarap man. Na, hindi mo pa kinain?
Hindi, iuwi ko yun. Take out ko yun.
Oh, crowd mo ma.
Take out ko naman na nakalagay sa bulsa.
Nagbasi.
<laughs>
Hindi kasi nagkuha
Iuwi mo na yan.
Uwi,
kanina.
Mainit.
uwi ko kay Kwan lang, kay Nana.
Nakalimutan nila magkuha, guys.
Hindi pa i- i- ihatid at mainit pa.
Mamaya, ipasabay ko kay Barsing. <laughs> Baka madiretso na sa bahay nila. Ako, nagmamadali nga.
Nagmamadali! Dalian mo! Last customer!
Last customer, wala.
Bilisan mo, last customer!
Kape na lang.
Oh. Nay.
Ay, hindi niya alam.
Siguro hindi lang ng tipasay. Nag-loading na naman.
Ali, di ba sinabi kagabi, kahapon?
Hmm.
Bawal ko na. Ako na.
Oo, oh, mahulog ka, ante.
Oo, oh, magtimpla na kayo.
Doon oh.
Timpla kayo.
Hindi nga sa likod. Ganun ba yung kutsara mo?
Maaga pa.
Ayun, mamaya guys, pupunta tayo ng bukid.
Na?
Punta mo, ante.
Kaya nga na-miss ko na yung aking mga gulay doon.
Hindi, hindi na natin alam kung ano nang nangyari.
Punta tayo sa Guigo.
Baka mamaya, baka mamaya kahaba na ng gulay ng sitaw doon eh. Hindi pa natin na harvest.
Namulang anak.
Nakapitas na rin kami doon.
Hmm?
Yung sili natin madami ng bunga.
Di mat nagati ko.
Sampung piso. Nasitaw. Ang laki.
Kapasyal nga sa Dragon Fruit. So, ayun guys, nandito tayo sa farm. Update, update! Ang ating mga sitaw, nagkakanda kalumbitin na. Pitasin na natin, no?
Tapos ang pa-spray na.
Hmm. Katataba na tong iba. Sayang.
Ati okra na eh, nasa na. Dumilaw da. Ati nag-init na siyempre dumilaw.
Natataba na yung sitaw, guys.
Pitas na tayo guys.
Opo, guys.
Na, nadakil pa di na eh. Ipigasa ka.
Wow.
Ina, ah, nalabuisan. Dati utong pa yung bagay.
Wow. Sarap pa naman to sana eh.
Ay! Nagabulaklak na yung mga mani. Hindi lang pitasin ko pa!
Magpakadanag dan.
Madamdaman!
Magpakadanag dan.
Kat Ala, katataba.
Matataba na nga.
Oh my God.
Sayang eh, ito pa oh.
Oh my God, dapat na daram na ito nga madidadamak ka.
Oh?
Asa na yun?
Mabinhi kaya to, ante?
Na, nakagat na rin, oh.
Ayan pa sa baba. Huwag na yan, oh. Bin ko na yan.
Biniin na yan.
Huwag na yan! Anak, ba't mo tumula makanata?
Kaya nga. Yan, ang ala, ang palaya peng. Dadako de.
Natangkinan tayo gaya mo.
Oh. Di ba?
Natangkinana.
Oh. Kalalaki, oh.
Wala nang laman to. Ano to, sobra na. Ay, wala pa tayo nga pagbuko.
Tignan mo, kadaming bunga itong tinanim kong sitaw.
Magbinhi pa yan, ante? Magtigas pa yan?
Mm.
Kahit nag-ulan-ulan?
Mm.
Binhiin na lang natin. Wala tayong binhi.
Ito, oh, patula. Bata pa.
Hmm, nagadugan na din.
Nagdadakila. Nasubraan na. Ano kayo dumaya?
Nung nagpatanga tayo, yung huling punta natin dito, na busy tayo guys.
Hindi na siguro.
Ay, pwede na ta?
Huwag na natin kunin dito.
Pwede na itong patula?
Ayan, pwede na. Ito pa, oh, pwede na ito.
Ayan pa, oh.
Oh.
Na, sayang kita niyo.
Hindi. Ay, wala.
Mabalinatan, tumangkinatan.
Kaya nga, parang matigas na nga siya eh. Pitasin mo medyo.
Bab, ne? Babat ko.
Ay, sorry.
Ito, sayang. Sayang. Pati yan, pitasin ka?
Mm-hmm.
Ala, gabulaklak na yung mani.
Kaya nga, gabulaklak na nga, oo.
Gabulaklak na yung mani ng Tiligaya.
Puro fresh.
Luto natin sa bukid. Ay, sa bukid.
Anong nangyari sa mais natin?
Na, tani pareha nagdakal.
Kadaming kwan, butas-butas yung mga dahon. Kadaming kwan.
Sige lang tayo.
Hmm. Sana.
Na, nagtabaan na oh.
Kaya nga, kwan na lang yan.
Ibiniin na lang natin.
Ganyan na, wag mabigay mo lang maabrawata, patana no, makab.
Ano yan, tin? Dinaanan ko ang
Ante ah.
Wow, kada.
Bilog ba yung ampalaya na yan?
Nahuli tayong iba.
Itong ating mani guys. Oh, naglaklak na.
Ikaw? Ano ka ba, oh?
Kaya lang, itong mais natin, at bakit nagkaganito? Sabi ni Auntie Ligaya, nasaan ang naano sa tubig, nababad, oh. Tugkon na rin yung dahon niya, ganyan, oh.
Yan ang masarap yung adobo. Yung ganyan na bilbong-bilbong.
Tapos kulay green, no?
Yan pa, oh, pala yan. Magtigas na naman yan.
Hindi yung mga ano tawag doon.
Saan? Ita?
May pitasin tayo sila.
Mm.
Malalaki na.
Wala tayong lagayan, eh.
Ano ang palaya natin? Ay, yung kuha na din. Kalabasa, ba't daw wala man?
Nakalumang.
Bayo ko.
Haluan natin ng ano yan, papaya, oh. Pwede. May papaya doon, medyo malaki.
Saan? Ay, ay. Kulay ay?
Hmm.
Sabi ko may kadami kong papaya. Ginaisip ko kung saan ay nandun pala sa bahay.
Ang dami ng bulaklak, oh.
Ay, oh, dyan sa may kanya.
Ubusin pagkikita kong bulong yan. Naiskuan ko na ba?
Ayun.
Ayun o.
Ala, ito, oh.
Ayun pa o, isa.
Hmm.
Buti itong sili, oh, maganda.
May nakon, oh.
Parang maganda tong
May mga langgam din.
Hindi kasi ito sa ganito, pag banda, magkasaba ko. Hindi masyado ilalagyan na.
Ayun, ante, may isa pa. Pwede na yan, pang palasa.
Namatay ko.
Ba't kaya, no?
Ante, oh. Oh, di ba?
Huwag muna nating abunuhan to, maganda pa eh.
Natatarong na. Natatarong na. Awa.
Wala pang bunga.
Ang bunga na. Puro na pumitas.
Kadami rin pala yung sitaw eh.
Kaya nga.
Ang kasabay niya, nagbunga na rin sa akin.
Yung talong na antipasing sa kanila, may bunga na ito. Ganyan pa.
Nakapitas na ako minsan.
Nagapaungar pa lang.
Yung kay Gigi, nanay Gigi daw, kinarakay daw manok.
Hindi nakaray kay nga ng manok.
Yo.
Yung kay nanay.
Mm-hmm.
Ay, hulihin mo na yung manok. Itinula natin yan. Parang walang magkarangkay.
Sabi lang sa sana, auntie, may kalaban niya, may native sila doon. Dalawa, dumalaga. Sabi ko dito.
Yan o.
Dami sana yung iyo.
Ang ating dwarf papaya.
Malago itong papaya.
Kaya nga, kalaki ng dahon, oh.
Tama nga dalan. Tayo tayo ah, ikot.
Kaya kailangan may, may sariling daan nga.
Kasi pag daan ka dyan ng daan, baka magkuhan yung bunga niya, maraglag.
Pa'y nakaduma ti papaya na pwede ka nagmanula.
Hindi, kasi nagraboy siya, kaya feeling mo malo, marami. Ano yan? Lima talaga yan.
Oh, lahat naman nabuhay.
Buti nga nakasurvive nung tag-araw to eh.
Dilaw man yan, no? Baka hindi na pwede at mamatay na.
Ante, yung sitaw mo, ante.
Ako nagtanim lahat yan. Ampalaya, sitaw, patola.
Ay, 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 ay.
Oh, di ba?
Ante, lagay mo yung sitaw mo dito.
Diba?
Parang kapangit tong kuwan natin.
Ganyan din yung kak sa bahay, ganyan din.
Kabapiti.
Hindi.
Yung mahaba sana,
Yung
Yung hindi siya nakuan.
no?
malilit ito.
Dapat yung mahaba, maano.
Pwede na rin pitasin sa akin.
Parang matanda
Matamis yan,
Oo, lambot po.
na.
Ganyan din kalaki na.
matamis naman.
Tanggalin nga natin to, kaya nga.
Tanggalin o itaas.
Itaas lang.
Sa ita.
Kadami oh.
Ah, kadami rin ang palaya, oh.
Mag
Ayan o.
Mm-mm.
Ha?
Mag na mag-ayos man tayo.
Three, six.
I-adobo natin yung iba.
Oo, kadami to. Oh.
I-sahog natin sa gulay yung iba.
Hmm.
Ne?
Na, sapay na tayo kamat.
Ano ay, na
Ah, nababad.
Babad, babad.
Yung pandan, ay ano yan? Tang tanglad.
Marami, tanglad. Marami.
Ha? Baba, ah, mamatay din pala siya.
ano kadami oh.
May tinanim din ako dito eh. Ito, oh, kadaming ano, katalan.
Pagpubudutan ni Lolo yata, pamipista ka may lalaay na, bali na. Ay, mali. Ayan,
Kunin mo pa yaw.
huwag mong kunin.
Sarap ng talbos eh.
Ito niluluto. Yan na lang na yun.
Nakaabuno na kaya sila?
Kasi mahaba ante?
Bibitaw ito.
Hindi talaga siya magbunga ang tina pag tag-ulan. Ang mapakinabangan mo lang yung talbos. Kapag yung turo, sitaw na turo.
Ang green yung palay, oh. Kunin ko sana.
Kalabasas pa sana dahon, ay bulaklak.
Ang mga kaya.
Apo, na naging masang kwarog.
Nabili mo itong mga damit dito. Kunin mo yung ano.
May.
Kuya Bren! Ang tataas na ng palay, oh. Ano?
Yeah.
Pudo.
Ganda nga to.
Siyempre.
Ah. Ante.
Ang abono pa lang yan.
Hindi na, pangalawa na yan.
Ay, naabono na ulit.
Oo.
Ay, nga pala. Dalawa. Last na abono na yun, di ba, ante? Dalawa.
Dalawang abuno.
Gaganda, oh.
Kami,
May rabati.
Katataas na. Kailan nang tinanim, kakapal na agad.
Sige ko ng butos pahangin.
So, yung mga ka-dragon, yan, naglinis kami dun sa aming aparador. Nagbawas kami ng mga gamit. So, ibibigay natin to guys sa mga bata dito sa, ano, kapitbahay namin dito sa farm. Dali na, kunin nyo na, oh, sayang. Kaysa, ano, naka-stock lang doon.
Ay, dali na, pili ka na raw kan.
O, kunin nyo na lang doon.
Pagbuhatan nyo to, oh. Dali, yung malaki.
Kunin nyo na lang. Doon na kayo mag-ano kayo sa bahay niyo. Pagbuhatan nyo na yung ate, oh, saan na si Mar? Ano nining?
Ako na ang tilagay natin yan ng bahay.
Ayan, bigyan mo siya. Ay, ito pa, oh. Ito pa, oh. Nay, ito sa'yo, oh.
Bigyan din ninyo ito ha. Kwan.
Bigyan mo kay mama mo at
Bigyan din ninyo ito ha.
Ah, oo.
Siya lang pagbuhatin mo mas malaki.
Magpalitan kayo. Kaya, ma?
Bigyan din ninyo ng damit yan oh, isa. Pag, pag kwan nyo.
Opa.
Da.
Ay, hindi lang isa eh.
Sarap po.
Baka may isa lang kung
Gat kayo dyan, magkasi-ase.
Hindi kami makaluto dito guys. Kaya madaming trabaho sa bahay. Wala pang ano, bantay yung mga ubing daw.
Kaya nga, singit lang namin guys tong vlog. <laughs>
Nagrigatan na.
Singit-singit muna.
Pagdating ang mga bird.
Nagrigatan na, kwaraw. Ayan mga ka-dragon, sarap ng ating panahugo. Dalag. Galing kay Gigi. Inihaw na dalag.
Uwi mo daw ito.
Tapos yan ang ating ulam.
So ito guys, harvest namin to lahat sa farm.
Sarap, fresh.
O, diba? Libre na ang aming pananghalian. Mayroon pa tayong pang adobong sitaw.
Favorite.
Masarap to, manamis-namis.
Isabay mo na rin iluto yan?
Ito, may natira tayong ampalaya. Paghati-hatian nyo na lang yung naiwan.
Te?
Ayan mga ka-dragon, nagpahukay din pala kami dito ng ano, para sa gripo. May tubig na rin.
Meron na oh.
Ayun o, kabilis din pala eh.
Mm. Mo, siya yung panganay naman yan, kamo.
Panganay naman yun. Oh, kalalim ko lang ng... Pag naano to, oh, nagiba.
Ay, tabunan siya.
Diyan ka na sa loob.
Ay, kaburan ta na.
Sa Antiligaya, nayayamot siya sa mga dahon ng aratilis. Kasi kapag tag-ulan, talagang kuan, naglalagas ang dahon. Ayun guys, ito na yung ating bulanglang. Ang luto ni Tita Pasita. Grabe ang sarap.
Rambo, magbalay tubo.
Tama na yan eh.
Ha?
Ha?
Ba't kailangan pa ano?
Lalim mo.
Paliman pa yan.
Bo?
Kapag na, ibalay ka?
Isang tubo ang kwan, dapat?
Pang parpariga mo kanya ako. Napinariga naman ita dyan, mati, parigada naman ita.
Di ba paluin man yan?
Huwag doon.
Si Yang Yang tinurukan. Bagong turok.
Last na yun naturok? Isang taon? Last na yun eh.
Last na.
Mga mag-isang taon na.
Matagal na naman daw ulit magpansa.
Hmm.
Bakit sa kanya, oh, yan ano, ilang ay buwan-buwan siya nagpaturok?
Hindi.
Mm, mm, mm.
Yan ah, ilang bakuna na. Ito pa lang to.
Dua pa lang kami na bulan na.
Ang sarap ng ating adobo.
Ah, babayin ka mga mga no.
Bupin niyo yung sabaw. Itapon mo na yung dahon eh.
Alam mo natin, bulbulong pa nga.
Pampabango.
Pangpabango no?
Laurel yan.
Pangpadakil yan.
Laurel yan.
Katawa ka na eh. Kita mo, katawa ka, katawa lang. Tinagin na po yan.
Ano?
Dapat yung kabil yung uh, tagkikal din.
Pabanglo!
Ah,
Ay, pabanglo.
Ano na yan yung bulaklak?
Bulaklak eh.
Pabango yun.
Ay, pangpabango.
Huwag mo kayo ni Uncle map- mapait yun.
Hmm. Oh, salamat na po. Sa biyaya ng mo, may mas gayam.
May mas yan tinuto mo.
Ay, kurang kasin, mga padawat yung mga sintinis.
Bigyan mo isang platong asin.
Patis na lang, patis.
Aman mo laman baka lang, baka kulay pa soft drinks.
Well, kumangadak ka na, puli bulus-busog na malpas kami apa. Oh,
Makatrabaho ka pa.
Mamaya, mamaya hapon daw. Mag-soft drinks kayo.
Sprite, nagdapay pa ito.
Kung hapon na yun.
Bawal pagsamahin, bawal pagsamahin ang malamig sa mainit.
Mm.
Yun.
Magkape ka pwede.
Ano, yun.
Kaya
Kaya, hindi tayo makakapang ngayon. Coke, ano yan.
Mamaya ka na mag-coke.
Mm.
Pa, ngalang paypay, paypay man natin ka na, tabudo.
Yan guys, kain na tayo. Ito ang ating lunch for today. Mangan tayo guys. Mangan tayo gagayam.
Madaming order ni ano, Gayem na milk tea. Ihatid daw natin sa kwan.
Sa?
Doon sa ano nga to? Aloha, ay Aloha. Hawaii.
Na.
No. Hawaii.
Layo ah.
Natunaw ko na, ganun ko.
Ihatid daw natin sa Hawaii yung kanya.
Order na
Order niyang milk tea.
Natunaw ko ganun ko.
Magno tayo?
Hmm. Sarap ng gulay.
Hmm, mas.
Hmm.
Masamit. Sayang yung gusto niyong ganito eh. Yan ah.
Hindi ko na rin masarakan yung patula.
Sa ilalim at din sa ibabaw kanina.
Yung wala dito guys, may mga hawak na bata.
<laughs> May kanya-kanya silang alaga.
Hmm.
Hindi makakain nga.
Kasi ano nga mga hmm, agi pa na. Puro yaya for today. Nagpait dati ko atay pag-iya.
Kaya konti lang yung pinakuan ko.
Smile nung nagsusok.
Pagyan ka rin dinapait. Dapat pagyan mo dinapait.
Mayroon din. Brukik magkay patula. Hindi mabirukan.